Wala nang silyar doon. Ito lang talaga yung
Ito ang silyar, oh. Ang dami.
Kasi yung nandun, kuweba lang talaga yun eh.
Ay sa Barangay Bukal Uno. Biro niyo, pinatas to ng tao, oh. Ano kaya ito? Ginawang tulay dati?
Parang ganon.
Ha?
Parang ganon.
Wala, kaso wala naman.
Kasi noon,
Walang katapat dito sa kabila. Oh, wala.
wala. Walang talaga, parang ginawang hagdan.
Hagdan, ano? Babaan, ano?
Hmm. Kasi hanggang doon, ang kwan yan eh. Kaya mga design pa ng mga hagdan dito eh.
Ah, meron pa rin.
Kaso, palanas na.
Parang pinag-ukitan, ano?
Hmm.
Kasi ano nga ito nung araw, eh, meron ditong pisaan ng tubo.
Ah, ay baka ito na yun.
Tarapitse kung tawagin.
Oo.
Ayan, maaring iyan nga.
Ito na eh, parang
Ito, may mga butas. Mga lamang nandito yung mga...
ito, yung mga, yan, mga hagdan-hagdan.
Ayan, maaari nga. Dito nga.
Oh, kwadrado to.
Kwadrado kasi, oh. Pisaan ng tubo nung araw. Tarapitse kung tawagin.
Yun ang bunga nga ng ano, kuweba.
Meron pang silyar doon sa may kuweba? Wala.
Ay, wala na itong ano, silyar.
Wala na.
Ang silyar doon, yung tig-isang dangkal bang, yung parang palamuti sa bahay.
Maliit, no?
Maliit, yung isang dangkal.
Oh. Okay. Ang dami, oh. Tara.
Matibay pa yan, ganyan, no?
Ba, pakatibay niya.
Sa taas na yan, hanggang doon yan.
Ang ganda sa taas, no?
Mm.
Kukuha na magtatanggal, ano? Tapos isakay sa bako, ano?
Ah.
Para hindi mabasag.
Yung sa mano-mano, maraming tao yun.